Sikat na sports website at media sa Amerika bumilib sa taas ng talon ni Rhenz Abando at Kai Sotto at iba pang mga Gilas players pinahanga ang N B A import ng China. Hindi makapaniwala sa husay ng Pinoy. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Tila napawi sa naging laban kagabi ng Pilipinas kontra China ang sakit sa puso ng libong mga Filipino basketball fans this World Cup dahil finally may nakuha na tayong panalo at masasabing hindi tayo bokya sa pinakamalaking event na ito ng basketball ng FIBA dahil hindi lang tinalo kundi tinambakan pa ng husto ng ating national team na Gilas Pilipinas ang Asian powerhouse team na China sa final score na ninety-six seventy-five. First quarter pa lang ay pinamalas na ng Gilas ang opensa nila kontra China, ngunit pagsampa ng second quarter ay biglang bawi naman ng Chinese national team, dahilan upang makuha nila ang lamang. Pero nagiba na ang kwento ng laro sa second half nang umapoy ang opensa at depensa ng Gilas with Clarkson. Dito na binaon ng Gilas ang China without Zhao Qi at sa pag-akyat ng last at final quarter ay hindi nawala ang init ng ating national team sa game at nagawa ng maayos ang pagtapos ng laro patungo sa panalo. Pero maliban kay Clarkson ay may isang pure-blooded Pinoy player tayo na talaga namang nag-stand out sa laro. Ito nga ay walang iba kundi si Rhenz Abando na kumamada ng fourteen points at five rebounds. Isang malakas na statement ng husay ni Abando sa game na ito sa world stage of basketball. Mula sa pagiging alanganin sa final cut para sa Gilas lineup sa World Cup ay ito't naging maganda ang ipinakita ni Rhenz. Both offense, defense, hustle plays at energy nito sa laro ay talaga namang pinabilib ni Abando hindi lang ang mga Pinoy fans, kundi pati na rin ang libong mga basketball fans na nanonood sa buong mundo. Even nga ang sikat at kilalang sports website at media sa Amerika na nag-update ng mga sports news and updates sa mundo ay napahanga ni Abando. Special mention sa clutchpoints ang lakas ng talon ni Abando. Makikita kasi dito sa steal ni Thompson sa six minutes mark ng second period ang halos walang buwelong two-handed slam dunk ni Abando. At dahil dito ay mas lalaki pa ang tsansang mas marami pang Gilas Pilipinas duty ang gagampanan ni Abando sa future ng ating national team. Samantala, pinabilib ng ating Gilas players ang N B A player import ng China. Bukod sa impressive figures na ikinamada ng Gilas sa pagtatapos ng laro, ay literal na na-impress din ang N B A forward naturalized player ng China na si Kyle Anderson. Pinuri na six foot nine Minnesota Timberwolves player ang ilan sa ating mga Gilas players, tulad ni na Rhenz Abando na naglatag na magandang depensa upang mapigilan nito, si A J Edu na naging halimaw sa ilalim kontra sa mga matatangkad na Chinese players, at ang ating young N B A prospect na si Kai Sotto na talagang tinanda ni Anderson. Hindi makapaniwala si Kyle sa husay na ipinakita ng mga Pinoy players sa larong ito na magbibigay tatak sa kanyang World Cup experience bilang pinakaunang Chinese national team player sa World Cup appearance ng China.